Hi guys, magandang araw muli sa inyong lahat, welcome back sa channel ko ngayon. Gusto ko lang mag-share ng isang mahalagang mensahe, lalo na para sa mga supporters ni Medith at sa lahat ng sumusubaybay sa journey ng community niya. Alam naman natin na lately, sobrang daming nangyayari sa paligid, lalo na sa loob ng community ni Medith, maraming issue, maraming stress, at honestly, napakahirap na mentally, emotionally, at minsan pati physically. Kaya nga, si Medith mismo ay nagsalita na tungkol dito. Sabi niya, naiintindihan niya kung may mga supporters na kailangang magpahinga muna sa social media, at to be honest, tama lang yun, hindi siya nagagalit, hindi siya nagtatanim ng sama ng loob, in fact, suportado niya kayo sa desisyon na i-prioritize ang sarili ninyong kalusugan. Sabi pa niya, sobrang stressful na talaga ng mga pangyayari, nakaka-drain, nakakawala ng gana minsan, kaya ang pahinga ay hindi lang okay, kundi kailangan, hindi ito pagiging quitter, ito ay pagiging matalino at responsable sa sarili nating well-being. Medyo biniro pa niya ang lahat, sabi niya, nakakapagod na talaga ang mundo, sabay tawa, pero totoo, di ba, minsan kailangan din natin i-laugh off ang bigat ng mundo, pero pagkatapos nun, pahinga muna, reset, recharge. Kaya kung isa ka sa mga supporters na medyo bumitaw muna, o nag-iisip na mag-break from all the noise, go ahead, hindi kayo iniwan, at hindi rin kayo iniiwan, ang tunay na support system, kahit magkalayo, buo pa rin. Take care of your mental health, your peace of mind, and your physical well-being. Magpahinga kung kailangan, nandito pa rin kami when you're ready to come back. Thanks for watching, and always remember, okay lang magpahinga. Kita-kits sa susunod na vlog. Maraming salamat po sa inyong lahat.